Yan ang isda mga lods, oh. Buhol-buhol na sila. Oh. Ta? Oh, hanggang dun yan, oh. Mula ano, pataw hanggang bato. <laughs> Ano yun mo yan tanggal? Ay? Oh. Halo-halo.
Oh, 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 ayan po.
Ayun mga lods, oh. Oh. Yan mga uh, lods, ang kuha namin mga lods. Pero hindi pa na ano yan, yung kuha namin kagabi. Yung sa box na yan. Yan yung kuha namin na isa pa kagabi. Mga lods. Unang area namin ngayong umaga. Ayun oh. Puro baritos.
Oh, oh, balo, oh, balo, oh.
Ayun oh. May pumapalag na. Dami mga lods. Sus.
Balanban.
Ha?
Balanban.
Ayan oh. Ay. Mukhang nakachamba ata kami ng balanban ngayong umaga.
Balanban, oh, dami.
Ayan mga lods.
Yung lapis na sada. Pataw na yung lapis.
Ha? May balanban kami mga lods.
Lapis na sa pataw na. <laughs> You know? You know?
Ha?
Oh, lapis na yan oh.
Aroy!
Dami oh. Palibot talaga.
Ganda na.
Ayun mga lods, nakatama kami mga lods.
Umaga na.
Ayan oh. Malalaking ano, good size na
Balanban.
balanban. Ayan oh. Mga good size na yan mga lods.
Yan pa sa loob yung lubaw.
Kita ng isda. Sakit nito. Huh. Ah. Para tong putakte pag nakakagat ay nakakatusok. Liit. Balanban mga lods oh. Ilang ano rin kasi namin hindi na aryan tong spot na ito eh. Parang may ilang linggo rin kami hindi nakaarya dito. Puro sa malalayo kami. Itong isda na ito mga lods, mas mabenta ito siya sa isang klaseng sa isang klaseng ano, baritos.
Baritos.
Mas mabenta ito siya. Sitaw sitaw. Kagabi ganito rin kalalaki. Ito yung blue. Blue yan siya. Mas mura yan siya. Sayang yan. Ah! <laughs> Dinaib na talaga oh.
Oh.
<laughs>
Yan lang isda namin eh. Ah, nagsamo sila dyan oh.
Alam mga
Aroy! <laughs>
aroy, ito mga lods oh. Sus. Ay, oh. Halo-halo.
Oh, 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 ayan po.
Ayun mga lods oh. Oh.
Aroy, kadami. Oh, nakachamba din tayo mga lods. Ang mga lods, may mga medyo maliliit din na ano, mga baritos. Pero okay na yan, wala namang classifying to eh. Malaki maliit, basta si Kuya Buyet magtimbang.
<laughs> Kasama sa kanya yung kwan eh.
<laughs> Ay no, matatanggal. Ah! <laughs> Nasa labas na eh, tuka na lang yung nakakapit. Gaso ka. Huh, sayang pa yan oh. Good size. Good size na good. Ayan mga lods oh. Oh. Pumuputi hanggang doon. May lamat na yung ano natin ah. Kamera ah. Medyo malabo na yung kanyang mata. Ayan oh. Namumuti. Yan. Tsaka doon. Ngayon po sa loob may kawan. Hindi pa tumatama. Mga lods.
Pag ilonggo mo, ginakumos lang.
Ginakumos lang no.
Ginakumos landa.
Ito ang baritos na blue. Ito yung palagi naming nakukuha. Ito naman ang balanban. Masarap to pang ano, lamayo.
Ito naman, ito naman masarap oh.
Ayan naman, masarap yan sa kamay. Mga lods, medyo maliliit. Ito, yung, sus, dikit-dikit na sila dyan. Grabe. Ito sa ilalim din yun yung ano na yun, balo. Lapis.
Kwarta pa rin yan.
Kwartang linaw.
Na lang. Hindi na lang sila maggawa ng sarili.
Ayan mga lods oh. Dami. Oh.
Hindi na lang sila maggawa ng sarili nilang kwan. Palakaya.
Hmm.
Ginaano nga ako ni Uncle magawa ng ano kawil. Practice daw.
Magawa.
Hmm. Dali lang mamagawa niyan. Basta marunong ka lang mag-estimate estimate. Kita ko man yan siya magawa doon, saglit lang. Aan din ulit natin yan mamaya.
Wala, pag ganun pa lang oh.
Pababa.
Hmm. Oh, malaglag na pa eh.
Saan?
Ilalim.
Nabaklas ni Katongtong. Rayumahin tayo nito sa ano? Sitaw. Pangalawa ng tamba natin ah. Yan, mga lods oh. Talagang nilamig. Oh. Sus. Inikot-ikot eh. Hmm. Hindi na nga ako nag-ano. Sama-sama ng mga biyahe-biyahe. Puro ano na lang. Puro ganito.
Ganito na lang.
Hmm. Puro baklas na lang ng isda. Hmm. Te, lagutok ang buto.
Bali ang buto.
Kaya pag sinamahan mo pa ng biyahe.
Ah. Yan na sila.
Ayun mga lods oh.
Yan.
Tatlo yan oh. Malapit lang.
Yan.
Hmm. <laughs> Ayan na mga lods. Hmm? Namuti. Yan, puro yan ano. Puro yan lapis. Yun oh. Grabe kakapal. Tanggal muna kami mga lods. Yan ang isda mga lods oh. Buhol-buhol na sila. Oh. Ta? Oh, hanggang dun yan oh. Oh. Oh, ayan po. Mula ano, pataw hanggang bato. <laughs> Ano yun mo yan tanggal?
Yan mga uh, lods, ang kuha namin mga lods. Pero hindi pa na ano yan. Hindi pa natatapos. Ayan o, mahaba pang lambat.
Marami pa.
<clears throat> Madami pa. Ito yung kuha namin kagabi. Yung sa box na yan. Yan, mag-ice na si Kuya Tongtong.
Saka ito pa nakuha namin kagabi oh.
Hmm, yan yung kuha namin na isa pa kagabi.
Ito pa oh. Mga lords oh. Oh, dalawa.
Hmm, may mga agat pa kami.
Ito pa oh. Nakuha ni Pay Buyit oh. Oh.
Hmm.
Tang ingan. Maliliit.
Mag-ice na siya. Kami. Oh. Gatambak pa. Oh, nalalaglag na lang yung mga iba oh. Hindi na nakadikit. Hmm? Mga lods, punong-puno. Isang kwarentahan. Marami pa kaming tinatanggal. Yung parting dulo ng lambat, tumama ng mga balo. Ayun oh, maraming mga balo yan mga lods oh. Sa ah, parting dulo. Taas na nga ng araw mga lods. Kaninang buwang liwayway namin to tinamaan. Ayun, malaki man taas ng araw. Alas otso na ata. <clears throat> Ayun oh, grabe. Dikit-dikit sila eh. Oh. Mga lods oh. Mhm. Ha.
Iwan pa. Hindi na.
Yun mga lods. Natapos lang namin mga lods. Mag isang area pa kami.
Lopez Maria.
Try natin kung may makukuha pa tayo ulit.